Hanapin mo at lulutuin mo yun sa birthday mo. Gagawin yung fried chicken. Oo. Gagawin fried chicken, wala kang handa. Ganda dito, lamig. Ha? Yung chocodal. Sarap. Tambay tayo sa garden. Ganda dito. Fresh. Oh, sa tayo mag-swimming pool.
Swimming pool?
Ayun ang swimming pool. Yun oh. Nose. Oy!
Saan?
Ayun oh, yung tubig.
Yun?
Gagawang swimming pool. Ayun oh. Ala, may kutsilyo. Naku, may kutsilyo dun sa ano. Sa puno. Naku, ba't may kutsilyo doon? Ganda oh. Ganda. Ganda na. Oh.